Ngayon na alam mo na ang katotohanan, kailangan mong maging handa. Narito na ang espiritu ng Antikristo at ayaw niyang malaman mo ito. Ngunit inabisuhan na tayo ng Biblia. Kaya't hanapin mo ang Diyos habang may oras pa. Palakasin ang iyong pananampalataya, basahin ang salita, at manatiling matatag. Kung nakatulong sa iyo ang bidyong ito, ibahagi ito sa isang taong kailangan marinig ang mensaheng ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang hindi mo ma-miss ang mga susunod na bidyong magbubunyag ng lahat ng kanilang tinatangkang itago. Pagpalain ka nawa ng Diyos. Ang pag-aalsa sa langit. Ang simula ng pagsalungat sa Diyos. Sa simula, bago malikha ang tao, bago pa man mabilang ang oras tulad ng ating pagkakilala, naroroon lamang ang Diyos at ang kanyang dakilang nilikhang pangkalangitan. Ang mga anghel, mga espiritual na nilalang na may maringal na kaluwalhatian, ay walang tigil na pinupuri at sinasamba ang lumikha. Ang langit ay isang lugar ng pagkakaisa kung saan ang banal na liwanag ay kumikislap ng walang anino. Ang Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, ay namumuno ng may katarungan at pagmamahal. At bawat nilalang sa langit ay umiiral upang tuparin ang kanyang perpektong kalooban. Sa gitna ng mga nilalang na ito, may isang espesyal na anghel. Ang kanyang pangalan ay Lucifer, na nangangahulugang tagapagdala ng liwanag. Hindi siya basta-bastang anghel. Isa siya sa pinakamaganda at pinakamakapangyarihan. Ang kanyang presensya ay kumikislap na parang bihirang hiyas sa gitna ng mga anghel. Ang kanyang karilagaan ay walang kapantay at ang kanyang katayuan ay mataas. Inilalarawan siya sa Biblia bilang isang pinahiran na kerub, isang nilalang na naglalakad sa gitna ng mga batong nagliliyab, na nasa harap ng mismong trono ng Diyos. Ezekiel twenty-eight, dalawa labing lima. Ngunit may nangyaring kakilakilabot. Ang binhi ng kayabangan sa gitna ng napakaraming kaluwalhatian, nagsimula si Lucifer na tumingin sa kanyang sarili. Ang kanyang kagandahan ay nakamamangha, ang kanyang karunungan ay kahanga-hanga, at ang kanyang impluwensya sa mga anghel ay malaki. Sa paglipas ng panahon, tumigil siya sa pagtingin sa Diyos at nagsimulang tumingin sa kanyang sarili. Ang sigasig na dapat ilaan para sa lumikha ay nagsimulang magmukhang isang bagay na karapat-dapat sa kanya. Inisip niya, bakit ako magsisilbi? Bakit hindi ako maaaring mamuno? Bakit kailangan kong mas mababa kaysa sa Diyos?
Lumago ang pag-iisip na ito sa kanyang puso, at ang binhi ng kayabangan ay tumubo na naging lason na sumira sa kanyang kaluluwa. Nais niyang maging katulad ng Diyos. Hinahangad niya ang trono ng kataas-taasan at sa ganitong paraan, isinilang ang unang pag-aalsa sa kasaysayan. Ipinapakita ng Isaias labing-apat, labing tatlo hanggang labing-apat ang pag-iisip ni Lucifer. Aakyat ako sa langit, higit sa mga tala ng Diyos, itataas ko ang aking trono, at sa bundok ng pagtitipon ako'y uupo. Ako'y magiging kahalintulad ng kataas-taasan. Ito ang orihinal na kasalanan, ang ugat ng lahat ng pagsalungat sa Diyos. Hindi lamang ito isang pansamantalang ideya. Ito ay isang ganap na pag-aalsa laban sa mismong lumikha. Ang sabwatan sa kaharian ng kalangitan, hindi nag-isa si Lucifer sa pag-iisip na ito. Bilang isang karismatikong leader, sinimulan niyang ipakalat ang kanyang mga ideya sa mga anghel. Nagtatakda ng pagdududa at kinukwestiyon ang banal na autoridad. Bumulong siya, kailangan nga ba talagang mamayani ang Diyos sa lahat? Hindi ba natin kayang tukuyin ang ating sariling kapalaran? Hindi ba tayo mga nilalang ng malaking kapangyarihan at kaluwalhatian na dapat mamuno sa langit at universo? Ang mga nakinig sa kanya ay nabighani sa kanyang mga salita. Dahan-dahan, nakalikom siya ng isang hukbo ng mga anghel na may parehong hangarin para sa kalayaan. Ito ay isang himagsik sa kalangitan, isang pag-aalsa laban sa trono ng Diyos. Sinasabi sa Biblia, napakana na isang katlo ng mga anghel ay naloko at sumama kay Lucifer, pahayag labindalawa, apat. Sila ay nagbago mula sa tapat na mga lingkod tungo sa mga rebelde na nais hamunin ang mismong lumikha. O langit, na dati isang lugar ng perpektong pagkakaisa, ngayon ay nasa bingit ng digmaan, ang labanan sa langit. At pagkatapos ay nangyari ang langit na noon ay isang lugar ng liwanag at kaluwalhatian ay naging entablado ng isang labanan na hindi pa nakikita. Sa isang banda, ang Diyos at ang kanyang tapat na mga anghel, pinamumunuan ng makapangyarihang Arkanghel Miguel, isang mandirigmang pangkalangitan, tapat sa lumikha, isang tagapagtanggol ng katarungan at banal na kabanalan.
Sa kabilang banda, si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod, na ngayoy naging mga nahulog na anghel, ay handang kunin ang trono sa pamamagitan ng puwersa. At nagsimula ang digmaan. Ang mga sinag ng kapangyarihan ay humahati sa langit, ang mga kulog ay umuugong sa gitna ng labanan, at ang mga tinig ng mga anghel ay umaalingawngaw tulad ng mga trumpeta. Inilalarawan ng Biblia ang labanan na ito sa Pahayag labindalawa pito hanggang siyam. Nagkaroon ng labanan sa langit. Nakipaglaban si Miguel at ang kanyang mga anghel laban sa dragon, at nakipaglaban laban sa dragon at sa kanyang mga anghel. Gayunpaman, hindi sila nagtagumpay at wala ng lugar para sa kanila sa langit. Nakiusap ang mga tapat na anghel gamit ang buong lakas ng katarungan. Si Miguel ay sumusulong bilang isang di mapapantayang kumander, may hawak na naglalagablab na espada. Isa-isa, natalo ang mga nahulog na anghel. Sinubukan nilang lumaban, ngunit ang katotohanan ay walang lakas na makakalaban sa Diyos. At pagkatapos, dumating ang huling hampas. Ang pagpapalayas kay Lucifer at ang kanyang pagbagsak sa lupa. Si Lucifer, na minsang naging tagapagdala ng liwanag, ngayon ay naging pinuno ng mga taksil. Hindi na siya kumikislap tulad ng dati. Ang kanyang kaluwalhatian ay naging kadiliman. Ang kanyang liwanag ay nawala sa kayabangan at pagbagsak. Ang Diyos, gamit ang kanyang makapangyarihang tinig, ay nagdeklara ng paghuhukom. Kung paanong ikaw ay nahulog mula sa langit, o bituin ng umaga, anak ng liwanag. Kung paanong ikaw ay itinapon sa lupa, ikaw na nagpapahina sa mga bansa. Isaias labing-apat, labindalawa. Dahil dito si Lucifer at ang kanyang mga nahulog na anghel ay pinatalsik mula sa langit. Sila ay inihagis tulad ng kidlat patungo sa lupa. Lucas sampu at labing-walo. Itinakwil mula sa presensya ng Diyos. Ang kaharian ng kalangitan ay napurga, at ang pamumuno ng kataas-taasan ay nanatiling hindi matitinag. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang kwento. Ang espiritu ng pagsalungat ay nagpapatuloy. Si Lucifer, na kilala na ngayon bilang Satanas, ay hindi sumuko sa kanyang plano. Hindi na niya kayang lumaban sa langit, kaya't nagpasya siyang ilipat ang kanyang digmaan sa isang bagong teritoryo, ang lupa at ang sangkatauhan.
Simula noon, sinusubukan niyang sirain ang banal na plano, nililinlang, winawasak, hinahati, at inaalis ang mga tao mula sa Diyos. Siya ang nagtempt kay Eva sa hardin ng Eden. Siya ring nagtangkang iligaw si Jesus sa disyerto. At siya ring hanggang na ngayon, sinusubukan na impluwensyahan ang mundo laban sa Diyos. Ang espiritu ng pagsalungat sa Diyos ay nagsimula kay Lucifer sa langit at nananatiling aktibo hanggang sa kasalukuyan. Ngunit may isang bagay na hindi natin dapat kalimutan. Siya ay talo na. Tiyak ang tagumpay ng Diyos at balang araw, si Satanas ay itatapon sa lawa ng apoy at asupre, kung saan hindi na niya muling malilinlang ang mga bansa. Pahayag dalawampu't sampu, sampu. Nagtagumpay ang langit at ang Diyos ay maghahari magpakailanman. Ang ahas sa Eden, ang unang panlilinlang sa sangkatauhan sa simula, bago pumasok sa mundo ang sakit, kasamaan, at kadiliman, mayroong isang paraiso. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang pag-ibig, ay nilikha ang isang perpektong hardin, ang Eden. Ang mga puno nito ay masagana, ang mga ilog ay umaagos ng malinaw, at ang samyo ng mga bulaklak ay pumupuno sa hangin. Lahat ay mabuti. Ang langit ay bughaw na bughaw, na parang kailanman ay hindi nakita, at ang awit ng mga ibon ay umaalingawngaw bilang isang makalangit na himig. Sa gitna ng perpektong ito, nilikha ng Diyos ang lalaki at ang babae, sina Adan at Eba. Iba sa anumang nilalang, sila ay ginawa sa larawan at pagkakahawig ng lumikha. Hindi lamang sila mga buhay na nilalang, mayroon silang espiritu, kamalayan, at kakayahang pumili at magmahal. Sila ay naglalakad kasama ang Diyos sa hardin, nakikipag-usap sa Kanya tulad ng isang kaibigan na nakikipag-usap sa isa pa. Ngunit sa gitna ng lahat ng kapayapaan na ito, may isang anino na gumagalaw, palihim at tahimik. Ang pagdating ng ahas. Sa hardin na iyon, ibinigay ng Diyos kay Adan at Eba ang isang malinaw na utos, huwag kumain mula sa punong kahoy ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Lahat ng iba pang puno ay malaya nilang maaaring kainin ang matatamis at makatas na bunga, ngunit iisa lamang ang prutas na iyon na ipinagbabawal. At doon nakita ng kaaway ang kanyang pagkakataon. Lumitaw ang isang ahas. Ngunit hindi ito isang karaniwang ahas. Ito ay si Satanas na nakapamukha. Hindi siya dumating na parang isang leong umuungol o nagtataglay ng karahasan.
Dumating siya ng may tuso, may mga malalambot na salita, at may lason na nakatago sa likod ng isang inosenteng anyo. Si Eva ay malapit sa ipinagbabawal na puno. Marahil ay pinagmamasdan lamang ang mga bunga nito nang marinig niya ang isang malamyos na tinig na tumatawag sa kanya. Talaga bang sinabi ng Diyos na hindi kayo maaaring kumain mula sa alinmang puno sa hardin? Tanong ng ahas, nagpapanggap na matalino. Nagulat si Eva na makita ang isang hayop na nagsasalita at sumagot nang hindi namamalayan ang panganib. Maaari naming kainin ang bunga ng mga puno sa hardin, ngunit sinabi ng Diyos na hindi namin dapat kainin o hawakan ang bunga ng punong kahoy ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama, sapagkat mamamatay kami. At doon nagsimula ang panlilinlang, ang binhi ng pagdududa si Satanas. Alam niya kung saan tamaan. Tiiyak, hindi kayo mamamatay. Ani ng ahas sa isang nakakaakit na tinig. Ang pahayag na iyon ay naglalaman ng isang nakamamatay na kasinungalingan, ngunit hindi pa ito napagtanto ni Eva. Nagpatuloy ang ahas. Alam ng Diyos na sa araw na inyong kainin ang bunga na ito, magbubukas ang inyong mga mata at kayo ay magiging tulad ng Diyos na may kaalaman sa mabuti at masama. Narito ang huling hampas. Pinagsama ang pagdududa at pagnanais sa isang lason. Tumingin si Eva sa bunga. Noon, hindi niya naramdaman ang pagnanais na sumuway. Ngunit ngayon, nagsimulang magtanong sa kanyang sarili, bakit ayaw ng Diyos na kainin ko ito? Ano ang kanyang itinatago? Totoo bang magiging katulad niya ako? Takot ba siyang baka maging makapangyarihan ako? Lumago ang kaisipang iyon sa loob niya. Mas naging kaakit-akit ang bunga. Para bang may bumungad na pagnanais sa kanya na dati ay wala. Hindi pinilit ng ahas si Eva na kumain. Hindi niya ipinilit, bagkus ay itinanim lamang ang ideya. At saka, iniunat ni Eva ang kanyang kamay. Ang pagbagsak ng sangkatauhan tahimik ang sandali, ngunit ang epekto nito ay labis na nakasira. Hinawakan ni Eva ang bunga at, sa isang huling pagdududa, kinagat ito. Ang katas ay dumaloy sa kanyang bibig at sa sandaling iyon may nagbago. Naramdaman niya ang halo ng iba't ibang emosyon. Hindi lamang ang lasa ng bunga, kundi ang bigat ng isang kakaibang bagay na hindi niya pa naramdaman noon. Isang kakaibang pakiramdam ang nagsimulang umusbong sa kanyang kalooban.
Pagkatapos, lumingon siya kay Adan na siyang nakamasid. Nasaksihan niya ang lahat. Alam niya ang utos ng Diyos. Ngunit nang makita niya si Eva, naramdaman niya rin ang pagnanais na malaman, na maranasan. At nang hindi na nagdalawang isip, siya rin ay kumain. Ang pagkabukas ng mga mata, ngunit nawala ang inosensya, bigla nilang napansin ang isang bagay na dati hindi nila napansin. Dati, tayo ay hubad, ngunit hindi iyon naging problema. Ngayon, bigla nilang naranasan ang kahihiyan. Tiningnan nila ang kanilang mga katawan at sinikap itakip ang kanilang kahubaran gamit ang mga dahon ng igos. Nawala na ang kanilang kadalisayan. Ang dating tila kalayaan ay naging isang napakabigat na pasanin. Ang paraiso na dati ay puno ng kagalakan ay naging lugar na puno ng takot. At saka may narinig silang isang bagay na nagpalamig sa kanilang mga puso. Ang tunog ng mga yapak. Dumating na ang Diyos. Ang paghuhukom at pagpapalayas. Adan, nasaan ka? Tinig ng Diyos ang umalingawngaw sa buong hardin. Nagtago sina Adan at Eva sa gitna ng mga puno. Dati, hindi nila naranasan ang takot, ngunit ngayon ay lubhang natakot sila. Lord, narinig ko ang iyong tinig at natakot ako, sapagkat hubad ako. Ani ni Adan habang nanginginig. Tinitigan ng Diyos si Adan at nagsalita. Sino ang nagsabi sa iyo na ikaw ay hubad? Kumain ka ba mula sa punong iniutos kong huwag mong kainin? Sa takot, nagtangkang magbigay ng paliwanag si Adan. Ang babaeng ibinigay mo sa akin, siya ang nagbigay ng bunga sa akin, at ako'y kumain. Si Eva naman ay nagtangkang umatras. Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Ngunit alam na ng Diyos ang lahat. Ang sandaling iyon ang nagbago sa kasaysayan ng sangkatauhan magpakailanman. Ipinahayag ang paghuhukom para sa ahas. Dahil sa ginawa mo, ikaw ay mapaparusahan. Ikaw ay magbabagsak at kikilos sa iyong tiyan, at kakain ka ng alabok ng lupa. At maglalagay ako ng puot sa pagitan mo at ng babae, at sa pagitan ng iyong lahi at ng kanyang lahi. Dinudurog niya ang iyong ulo, at ikaw ay masasaktan sa sakong. Para kay Eva, dagdagan ko ng labis ang mga paghihirap sa iyong pagbubuntis, sa sakit ka manganganak, at ang iyong pagnanasa ay magiging para sa iyong asawa, at siya ang maghahari sa iyo. Para kay Adan, sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng iyong tinapay. Ang lupa ay magbubunga ng tinik at mga damong ligaw. Ikaw ay ginawa mula sa alabok, at sa alabok ka rin babalik.
At sa gayon, nagawa ang unang kasalanan at ang sangkatauhan ay napaghiwalay sa Diyos. Sa kabila ng sakit at kalungkutan, ginawa ng Diyos ang mga balabal na gawa sa balat upang takpan sila at pinalayas mula sa hardin ng Eden. Isang kerub ang inilagay sa pintuan. May nagliliyab na espada upang hindi na sila makabalik. Ngunit kahit sa gitna ng kaparusahan, mayroong pangako. Ang hula na ibinigay sa ahas ay nagsiwalat na balang araw, ang inapo ng babae ay dudurugin ang kanyang ulo. Ito ay isang pahayag tungkol sa darating na Mesyas, si Hesukristo, na darating upang ibalik ang lahat ng nawala noong araw. Isinara man ang paraiso, hindi kailanman nawala ang pag-asa. At sa gayon, ang unang panlilinlang sa sangkatauhan ay nagdala ng pagbagsak, ngunit nagtanim din ito ng pangakong pagtubos. Ang Tore ng Babel, isang nagkakaisang mundo laban sa Diyos matapos ang dakilang baha na naglinis sa lupa mula sa kasalanan at katiwalian ng sangkatauhan. Ang mga inapo ni Noe ay dumami, muling namulaklak ang buhay, lumago ang mga pamilya, at nagsimulang umusbong ang mga lungsod. Natutunan ng mga tao ang pagsasaka, pagpapalahi ng hayop, at pagtatayo ng mga bahay at nayon. Nagbigay ang Diyos ng isang malinaw na utos sa kanila. Maging mabunga kayo, dumami kayo, at punuin ang lupa. Genesis siyam, isa. Simple lamang ang plano ng Diyos. Ikalat ang sangkatauhan sa buong lupa, bumuo ng iba't ibang mga lahi, kultura, at bansa na bawat isa ay magdadala ng pangalan ng Panginoon sa hinaharap. Ngunit may nangyari. Ang puso ng tao na likas na mapaghimagsik ay pinili ang ibang landas. At ang naging resulta nito ay isa sa pinakamalalaking pagsubok sa kasaysayan na labanan ang kalooban ng Diyos. Ang lungsod ng Babel, lumalago ang kayabangan ng tao sa kanilang paglalakbay, bumalik ang mga tao sa isang malaking kapatagan sa lupain ng Shinar. Ngayon ay bahagi ng rehiyon ng Mesopotamia sa pagitan ng Ilog Tigris at Euphrates. Ang lugar na iyon ay mayaman sa mga yaman at tila perpekto para itatag ang isang bagong sibilisasyon. Sa halip na ikalat ang kanilang sarili sa buong lupa, napagpasyahan nilang manirahan doon at magtayo ng isang bagay na dakila. Isang matatag na lungsod na may matataas na pader, kahanga-hangang mga bahay, at higit pa roon, Isang napakalaking tore na aabot hanggang sa langit. Ibinahagi ng mga pinuno ng henerasyon na iyon ang ideya sa buong bayan. Bakit kailangan pa nating ikalat ang ating sarili? Bakit hindi tayo magsama-sama bilang isang nagkakaisang bansa? Maaari tayong magtayo ng isang bagay na napakalaki, napakalakas, na walang makakahiwalay sa atin. At doon, ipinanganak ang proyekto ng Tore ng Babel. Hindi ito basta-bastang konstruksyon. Ito ay magiging simbolo ng pagkakaisa at kapangyarihan ng tao. Isang tore na napakataas na tila hahaplos sa langit, isang monumento sa lakas at talino ng sangkatauhan. Ngunit may higit pa sa likod ng planong ito. Hindi ang layunin ng tore ay abutin ng Diyos. Ito ay palitan siya. Gusto nilang patunayan na hindi na nila kailangan siya. Ang teknolohiya at ang kayabangan ng tao noong panahong iyon, nadiskubre ng sangkatauhan ang isang bagong paraan ng pagtatayo, ang paggamit ng mga linyang nilagyan ng apoy. Dati, ang mga bahay ay yari lamang sa batong hilaw. Ngunit ngayon, sa teknolohiyang ito, nagawa nilang hubugin at lumikha ng isang mas malaking at mas matibay na estruktura. Gamit ang aspalto bilang pandikit, ang mga brick ay naging mas matatag at matibay. At dahil sa kanilang bagong tuklas, ginamit nila ang kaalaman na ito upang hamunin ang utos ng Diyos. Itayo natin ang isang lungsod para sa ating sarili at isang tore kung saan ang tuktok ay aabot sa langit. At sa ganito, gagawa tayo ng ating sariling pangalan upang hindi tayo ikalat sa buong lupa. Genesis eleven four. Tandaan, nais ng Diyos na ikalat sila, ngunit pinili nilang magpakatatag sa isang lugar lamang. Nais ng Diyos na ang kanyang pangalan ay itaas, ngunit nais nilang lumikha ng pangalan para sa kanilang sarili. Sa madaling salita, sinasabi nila, hindi natin kailangan ang Diyos upang pamunuan ang lupa. Bubuo tayo ng sarili nating kaharian, sariling seguridad. Gagawin nating parang mga Diyos tayo. Nagsimula ang pagtatayo. Ang mga manggagawa ay nag-organisa, inipon ang mga brick, at ang mga scaffolding ay unti-unting umakyat. Lumaki ang proyekto at ang tore ay tila napakahalaga. Ang sangkatauhan na nagkaisang walang kapantay ay nasa bingit ng isang bagong mundo, isang mundong isasantabi ang Diyos. Ngunit may nangyari na magbabago sa kwentong ito magpakailanman. Dumating ang Diyos upang silipin ang tore.
Ang Diyos, na nakikita at nakakaalam ng lahat, ay minamasdan ang mga plano ng tao. Alam niya na kung hahayaan niya ang proyekto na ito, walang hangganan ang kayabangan ng sangkatauhan. Nakalimutan na nila ang baha, pinabayaan ang kanyang autoridad, at muli na namang pinipili ang landas ng paghihimagsik. Kaya sinabi ng Panginoon, narito, sila ay iisang bayan, at lahat ay nagsasalita ng iisang wika. Nagsimula na silang gawin ito, at ngayon wala nang anumang kanilang pagsisikapan na magiging imposible para sa kanila. Kaya't bababa ako at lilituin ang kanilang wika upang hindi na nila maintindihan ang pananalita ng isa't isa. Genesis labing isang talata anim hanggang pito. Hindi ginawa ito ng Diyos dahil sa takot o kawalan ng seguridad, kundi upang protektahan ang sangkatauhan mula sa kanilang mapanirang kayabangan. Alam ng Diyos na ang pagkakaisang nasa maling layunin ay hahantong sa mas matinding katiwalian. Kung tinatanggihan na nila ang Diyos ngayon, ano pa kaya ang susunod? Kaya kumilos siya. Ang kalituhan ng mga wika, ang pagbagsak ng plano. Mula sa isang iglap, may nangyaring misteryoso. Ang mga manggagawang dati madaling nakikipag-usap ay biglang hindi na nagkakaunawaan. May isang mason na humihingi ng dagdag na brick, ngunit hindi na nauunawaan ng kanyang mga katulong ang kanyang salita. Ang mga arkitekto ay sumigaw ng mga utos, ngunit ang mga trabahador ay nakarinig lamang ng mga walang kabuluhang tunog. Mabilis na lumaganap ang kalituhan. Ang dati nagkakaisang proyekto ay naging ganap na kaguluhan. Ang mga tao ay sumisigaw sa isa't isa, sinusubukang maunawaan kung ano ang nangyayari. Habang ang mga grupo ay nagkakawatak-watak, nabuo ang mga bagong pangkat ayon sa parehong wika. Dahil wala nang nagkakaisang komunikasyon, iniwan ang pagtatayo. Ang lungsod na dapat sanay simbolo ng kapangyarihan ng tao ay naging simbolo ng kanilang kalituhan. At sa gayon, ang pagnanais na magkaroon ng pagkakaisa ng wala ang Diyos ay nawasak. Ang pagkakawatak-watak ng mga bayan, ang mga taong dati nais manatiling magkasama, ay napilitang ikalat sa buong mundo. Nabuo ang iba't ibang grupo, bawat isa ay may sariling wika at kultura.
Lumipat sila sa iba't ibang panig ng lupa na nagbigay daan sa pag-usbong ng mga bagong bansa at sibilisasyon. Ang tore na dapat sana'y aabot sa langit ay hindi natapos, nakalimutan at nalunok ng panahon. At ang pangalan ng lugar na iyon ay naging Babel, na nangangahulugang kalituhan. Ang aral ng Babel, ang kamalian ng sangkatauhan, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa isang tore. Tungkol ito sa likas na katangian ng puso ng tao. Mula pa noong simula, ang tao ay palaging nagnanais na maging malaya sa Diyos. Lagi niyang hinahangad ang kanyang sariling kaluwalhatian, sariling landas, sariling seguridad. Ngunit itinuturo sa atin ng Babel na ang anumang lipunan na sumusubok bumuo ng kinabukasan nang wala ang Diyos ay nakatakdang mabigo. Ang tunay na pagkakaisa ng sangkatauhan ay hindi magmumula sa isang panlahatang imperyo, kundi sa pakikipagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Ilang siglo pagkatapos, noong araw ng Pentecostes, ginawa ng Diyos ang kabaligtaran ng nangyari sa Babel. Pinagkaisa niya ang mga tao sa pamamagitan ng banal na Espiritu, na binigyan sila ng isang bagong wika, ang wika ng Ebanghelyo. Ang kalituhan ng Babel ay naibalik sa kaayusan kay Kristo. At ito ang pinakamahalagang aral. Nang wala ang Diyos, mayroong pagkakawatak-watak. Ngunit sa Diyos, may tunay na pagkakaisa. Ano ang matututunan natin sa Babel? Na ang bawat imperyong gawa ng tao, gaano man ito kalaki, ay nakatakdang bumagsak kung hindi nakabatay sa kalooban ng Diyos. Naway maitayo natin ang ating buhay hindi sa kayabangan, kundi sa pagsunod sa lumikha.